Aries, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four oh five P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Player na malaswa magsalita ang dapat mong iiwasan ngayong araw. Taurus, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-two minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Pink na kulay ang iiwasan at player na malalaki ang ilong. Gemini, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Pulang-pulang kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Cancer, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five ten P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro.
At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven P M at muli ay mayroong fifty-two minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Leo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na mahilig magsalita ng puro kayabangan at kulay brown ang iyong mga iiwasan muna ngayong araw. Virgo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas sais A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kung magsalita ay kala mo sila ang pinakamagaling at kulay blue. Libra, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas sais A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten ten P M at may fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kulay orange, ngayong araw.
Scorpio, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Yellow na kulay ang dapat iwasan ngayong araw. Sagittarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-one minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Capricorn, sa umaga ang oras ng mga buenas ng alas sais A M hanggang nine fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Player na mahilig umakbay at magsalita ng kabastusan at kulay blue ang dapat mong mga iiwasan ngayong araw. Aquarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-one minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro.
Pisces, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve oh five A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Orange na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw, at player na mahilig sa alak muna ang iiwasan mo ngayong araw.